Hello, hello, hello! Ayan guys, sige makikita nyo ang ating capsicum. O, di ba? Bell pepper natin. Ayan, namumula na siya. Di ba? Medyo maliit siya. Ayan. Mga ganyan kalaki. Ayan, makikita nyo naman, di ba? Ayan, namumula na siya. Ayan, namumula na! Pulang-pula. Ah, di ba? Ayan, nagtatago siya. Pinagtatago natin. Pero syempre, yung iba naman niyang kasama. Ayan, o, diba? Medyo pinapalaki pa nila kanilang mga dahon. At ito pa, o, diba? Pero mag-uumpisa ng bulaklak yan eh. Nasa gitna na yan, mga bulaklak na yan. Start na sila. At syempre, itong mga kasamahan niya, mga kapatid niya, kasi isang binhilan sila. Isang klaseng binhilang, ayan. Ito, ayan, medyo ano pa siya. Dahan-dahan ang kanilang paglaki. Kasi ito bago lang to, eh. Silingan to, siling pamaksiw. Ito siling pamaksiw. Ito syempre bell pepper, capsicum. Tapos ito pa yung iba. Ito yung isa nagtatago. Diba? Masyado siyang mahiyain kaya nagtatago siya. O, diba? Kaya naman, i-flex mo. Charot. Diba? At syempre, yung mga kasama pa nilang ito sa malaking lagayan nila. Diba? Hindi na natin nailipat. Kasi parang mas ano sila rito, hiyang. Mas hiyang sila kasi nga lumalaki sila. Ito, dalawang puno. Ayan, dalawang puno to. Pa-start pa lang yan. Syempre, hindi naman sila sabay-sabay eh. Hindi sila sabay-sabay lumalaki, pero sabay-sabay silang tinanim. Ayan, ito may mga ano, bulaklak na. Syempre, mayroon ng maliit. Ayan. Tapos ito na rin. O, diba? Ito, ilang-ilan siya, oh. Maganda lupa na ito. Ibig sabihin, hiyang sila talaga rito. So, may ilan siya? 1, 2, 3. O, diba? Tapos, syempre, iba bulaklak pa. Kaya medyo hindi sila sabay-sabay talaga. Ayan. Tapos, ito pa isang puno. Ang sili natin, isa, dalawa. Ayan. Ayan ang mga ating mga sili. Di ba nakakatuwa naman sila? Nakakatuwa. Ayan, sili natin. At syempre, yung mga pandan natin dyan. Hello, hello mga pandan. Di ba? Yan, ito yung pinakamatandang pandan natin. So, tapos nanganak na siya. Ayan, tapos ayan, napaghiwalay-hiwalay na rin. Ayan, may mga pandan tayo. Syempre, nandun din yung iba. Tapos, update tayo sa ating mga lemon. Ayan, may mga bagong, bagong ano, bunga. O, di ba? May aanihin na naman tayong lemon. May mga bulaklak din. O, di ba? Ang dami niyang bulaklak. O, dire-diretso lang ang pagbubulaklak niya. O, may bunga pa. Dire-diretso lang ang bulaklak niya. Hiyang siya rito. Hiyang sa kinilalagyan niya. O, di ba? Hiyang-hiyangan lang yan. Hiyang-hiyangan. At syempre, ito rin.
Oh, lemon. Diba? Lemon yan. Ganyan lang siya. Tapos yung iba may bulaklak na rin. Oh. Oh, diba? Paulit-ulit tayo sa bulaklak. Siyempre, dyan na mag-uumpisa ang bunga. Bulaklak. Bulaklak muna. Ay, ayan ang ating mga lemon. At siyempre, yung bago nating talbos. Ayan, oh, diba? Bagong talbos natin yan. Yan lang naman ang aking video. Siyempre, yan lang naman ang aking vlog. Yeah, video-video lang tayo. Para ganahan kayo kung gusto nyong magtanim din. At siyempre, wow! Nag-iisang ano, malaking bunga ng kalamansi. Ngayon ko lang ito napansin. Pero siyempre kasi iba mga maliliit pa. Yan, maliliit. Maliliit, maliliit. Ayan, diba? Ayan, maliliit pa. Tapos may mga pahabol pang bulaklak. Hindi sila nagsabay-sabay. Ayan, meron pa. O, diba? Talagang pag nagtanim talaga, diba? Talagang meron kayo talaga kayo maaani, may magagamit kayo. Kalamansi. Kalamansi tayo dyan. Ito pa, oh, sa taas. Hiyang sila, hiyang. Kaya dire-diretso ang kanilang bunga. Dire-diretso ang kanilang bunga. Ah, diba? Ating kalamansi. Tapos may bagong tanim ang tatay ko dito ng alugbati. Yan. Tinanggal na kasi yung lumang alugbati. Siyempre nagtanim ng bago. Tapos may ampalaya dito. Ayan. Isa binutas. Ano lang na. Hinagis ko lang yung, ano yung buto niyan. Pero nagtatampo. Mga hindi nagtuloy yung ano nila, yung bulaklak. Hindi nagtuloy. Meron dito yung isang piraso. Hindi naman siya nagtuloy. Ito oh. Parang nababansot ba? Ayan, nababansot. Nababansot siya eh. Hindi nagtutuloy yung mga ano niya. May mga bulaklak, pero yung pinaka hindi siya nagtutuloy para maging bunga. Nagtatampo. Huwag na kayo magtampo. Tatampo pa kayo. Ayan. Ah, di ba? Ayan. Tapos yung saluyot natin, ito. Inanihan ng asawa ko yan. Nag-ani siya. Ayan. Meron siyang ano, saluyot. Ah, di ba? Di ba sabi nila damo lang to. Ay, ito yung damo na nakakain. Oh, di ba? Yan. Ito yung mga ano, pag naging gurang na sila, pwede na sila maging binhi. Yan.
Ito yung mga ano eh, tinanim ng talbos lang, talagang itinusok lang, nakasurvive naman. O, so ngayon nakapag-survive siya, dadami na siya. Kasi magkakaroon tayo ng binhi. O, di ba? Yan. Sasabi mo lang sa lupa yan, ano na yan. Tutubo na yan. O, di ba? May alugbati natin. Tayo natin lumaki yan para ano, hindi sila magtampo. Kasi pag inaanihan kagad natin, nagtatampo eh. O, di ba? Kaya makakasurvive siya yan. Do you believe survive? Vegetable. Oh, charot. Kaya naman yan. Mga bago nating tanim. Update, update lang tayo. Kaya malay nyo, ganahan din kayo magtanim. O ito, pag naggulay kayo, gulay ng munggo, kuhanin nyo lang yan. O di ba? Di nakapaggulay na kayo ng munggo. O pag gusto nyo ng saluyot, yung may okra, saluyot, may beans, ayan. O. Pag gusto nyo ng sinigang sa isda, kuha kayo ng talbos. O tapos kuha kayo ng pampaasim, lemon. O, social. Di ba? O, alugbati. O, pag ito, bell pepper, pag lumaki na yan, pang-apretada na kayo. O, di ba? O kaya papakin nyo na lang, pwede na yan. Talo-talo na yan, pwede na yan. O, pag gusto nyo sinabawan, sinabawan, tinola, o, malunggay, may malunggay tayo dyan. May malunggay tayo, lumalaki na sila. O, malunggay. Ayan, kanya-kanya lang. Kanya-kanya lang paraan para medyo makakain ka ng fresh. Fresh from the rooftop. Hindi siya farm, rooftop. O, di ba? Kung gusto nyo magsaing na mabango sa sinaing, magkuha kayo ng pandan. O, pandan, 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 pandan. Yung mga pandan tayo. O, tapos pag inuubo kayo, meron naman tayong oregano sa mga bata. O, may oregano tayo dyan. Diba? Mas maganda tinatanim natin yung may mga napapakinabangan natin. Pero syempre, meron tayong mga halaman na, ayan, snake plant, na ganito, ayan. O, pag gusto niyo ng laurel, o, may laurel din tayo dyan. Laurel to. O, di ba? Laurel. Pampabango ng adobo. May laurel tayo dyan. Talagang mapapakinabangan nyo talaga yung mga ano, tanim-tanim dito. Yan. I-flex lang natin ang ating mga tanim. Pero syempre, itong mga ganito natin, mga palm. May ibang klaseng palm tree kasi yan. Mga ano yan, decoration, di ba? Ano ng hangin, di ba? Pampacover ng hangin mga halaman natin. O, syempre, meron din pala tayo nakalimutan i-flex ang ating, di ba? Lemongrass, tanglad. Tanglad yan, o, di ba? Nagagamit din natin yung tanglad na yan. Pampatanggal lansa.
Meron na tayong tanglad. Ayan. 1, 2, 3, 4, 4 ang tanglad. Ayan. Pero mga pandan, medyo madami-dami ang pandan natin. Kaya kahit paano hindi tayo mauubusan. Kahit araw-araw pa kayong gumamit. Ayan. Ilang piraso ng pandan lang naman, pampabango na. Diba? Ayan. And today's video talaga naman, maambon-ambon. Maambon-ambon ang paligid natin. Diba? May mga sabila pa tayo doon. Hindi ako galit, guys. Joke-joke lang. Charot! Diba? Doon lang naman. Doon lang naman. O, diba? Kaya naman, i-flex ko ang aking mga halaman. Hanggang sa muli. Bye-bye!